Mas pinaigting pa ng Comelec, AFP at PNP ang paghahanda para maging mapayapa ang pagdaraos ng barangay at SK elections sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa Oktubre. Samantala sa Metro Manila at ilang lugar sa bansa, suspendido ngayong araw ang paghahain ng Certificate of Candidacy dahil sa pag-ulan. Ang sentro ng balita mula kay Luisa Erispe. Luisa.
Angelique, para matiyak na magiging matiwasay at maayos ang isasagawang barangay at SK elections dito sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao o BARMM sa Oktubre, ay nagsagawa ngayong araw ng Regional Coordinating Conference ang Commission on Elections at ang mga opisyal ng Philippine Army at Philippine National Police dito sa Cotabato City. Matapos maratipikahan ang Bangsamoro Organic Law na nagbuo sa BARMM noong 2019, ito ang unang barangay at SK elections na isasagawa sa buong rehiyon. Kaya naman, nakatutok na ang puwersa ng Comelec, AFP at PNP para tiyaking payapa ang magiging botohan sa Oktubre. Base sa datos ng Philippine National Police, may 32 na mga munisipalidad at lungsod sa BARMM na posibleng makabilang sa category red o grave concern dahil sa banta ng mga communist terrorist group. Meron ding 29 na lugar na tinitignan nilang makasama naman sa category orange o immediate security concern at 36 na yellow o areas of concern. Kaya ayon mismo kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, naniniwala siya na sa kabila pa rin ng datos na ito, may pag-asa pa rin maging matiwasay ang eleksyon sa Oktubre. At ang Comelec mismo ang sisisihin sakaling magkaroon ng gulo o failure of election sa rehiyon, kaya humihingi siya ng tulong sa mga residente na para magkaroon ng mapayapang eleksyon ay makapagtulungan sa mga pulis, mga sundalo at mga opisyal ng Comelec. Para naman matiyak ang seguridad, sinabi na ng Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region na may 7,000 pulis na ang nakadeploy sa rehiyon. Sila ang mga tutulong sa mas pinaigting na mga Comelec checkpoints at pagbabantay sa mga polling precinct o botohan sa darating na eleksyon. Ang Philippine Army naman, si Army Chief Lieutenant General Roy Galido mismo ang nagsabi na gagawin nila ang lahat para suportahan ng Comelec sa matiwasay na eleksyon. Ito rin naman ang naging pahayag ng Regional Election Officer ng BARMM na naniniwala silang walang madedeklarang failure of election sa buong rehiyon. Angelique, matatandaang noong 2022 national elections, may naideklarang failure of elections sa higit 10 lugar sa Lanao del Sur na sa ilalim ng BARMM. Kaya mahalaga ang ganitong coordinating conference para hindi na maulit pa ang sitwasyon sa rehiyon noong nagdaang eleksyon. Samantala sa labas naman ng BARMM, Nagdeklara na ang Comelec na suspendido ngayong araw ang filing ng Certificate of Candidacy sa National Capital Region, Abra at Ilocos Norte dahil sa masamang panahon. Dahil dito, extended hanggang September 3 o Linggo ang filing sa mga nasabing lugar. Sa huling datos naman ng Comelec, higit 776,000 na ang nag-file ng kanilang COC para sa BSKE. Inaasahan ng Comelec na aabot pa ito sa 1.5 hanggang 1.8 million na mga kandidato. Angelique, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung isinasagawang conference dito nga sa Cotabato City para nga sa magiging seguridad at kaayusan ng eleksyon o ng BSKE sa darating na Oktubre dito sa buong rehiyon ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.